Aries, dapat ay laging masaya ang isipan para ang pag-ibig ay iyo ding na magagawa na maligaya, at ganoon din sa mga pangarap, kung masaya ang isipan ay laging may dumadating na katalinuhan, para magawa ng maayos ang pangarap. Aries, sa 2-digit number ay number 13 at number 15, at sa 3-digit number ay number 1, number 6 at number 2, at sa lotto ay number 20, number 34, number 17, number 8, number 25 at number 2, na gabay ng kapalaran. Taurus, dapat ay laging masaya ang isipan para ang pag-ibig ay iyo ding na magagawa na maligaya, at ganoon din sa mga pangarap, kung masaya ang isipan ay laging may dumadating na katalinuhan, para magawa ng maayos ang pangarap. Taurus, sa 2-digit number games ay number 17 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 4 at number 1, at sa lotto ay number 24, number 32, number 10, number 6, number 42 at number 29, na gabay ng kapalaran. Gemini, dapat ay laging masaya ang isipan para ang pag-ibig ay iyo ding na magagawa na maligaya, at ganoon din sa mga pangarap, kung masaya ang isipan ay laging may dumadating na katalinuhan, para magawa ng maayos ang pangarap. Gemini, sa 2-digit number ay number 8 at number 11, at sa 3-digit number ay number 1, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 21, number 16, number 43, number 36, number 8 at number 25, na gabay ng kapalaran. Cancer, dapat ay laging masaya ang isipan para ang pag-ibig ay iyo ding na magagawa na maligaya, at ganoon din sa mga pangarap, kung masaya ang isipan ay laging may dumadating na katalinuhan, para magawa ng maayos ang pangarap. Cancer, sa 2-digit number ay number 16 at number 17, at sa 3-digit number ay number 1, number 4 at number 3, at sa lotto ay number 20, number 31, number 18, number 22, number 5 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Leo, dapat ay laging masaya ang isipan para ang pag-ibig ay iyo ding na magagawa na maligaya, at ganoon din sa mga pangarap. Kung masaya ang isipan ay laging may dumadating na katalinuhan para magawa ng maayos ang pangarap. Leo, sa 2-digit number game ay number 14 at number 8, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 10, number 13, number 5, number 17 at number 42, na gabay ng kapalaran. Virgo, dapat ay laging masaya ang isipan para ang pag-ibig ay iyo ding na magagawa na maligaya, at ganoon din sa mga pangarap. Kung masaya ang isipan ay laging may dumadating na katalinuhan para magawa ng maayos ang pangarap. Virgo, sa 2-digit number ay number 10 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 5, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 29, number 14, number 42, number 18, number 5 at number 20 na gabay ng kapalaran. Libra, dapat ay laging masaya ang isipan para ang pag-ibig ay iyo ding na magagawa na maligaya, at ganoon din sa mga pangarap. Kung masaya ang isipan ay laging may dumadating na katalinuhan para magawa ng maayos ang pangarap. Libra, sa 2-digit number games ay number 17 at number 15, at sa 3-digit number ay number 2, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 29, number 18, number 30, number 33, number 5 at number 21, na gabay ng kapalaran. Scorpio, dapat ay laging masaya ang isipan para ang pag-ibig ay iyo ding na magagawa na maligaya, at ganoon din sa mga pangarap. Kung masaya ang isipan ay laging may dumadating na katalinuhan para magawa ng maayos ang pangarap. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 19 at number 17, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 3, at sa lotto ay number 27, number 30, number 19, number 34, number 11 at number 42, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, dapat ay laging masaya ang isipan para ang pag-ibig ay iyo ding na magagawa na maligaya, at ganoon din sa mga pangarap. Kung masaya ang isipan ay laging may dumadating na katalinuhan, para magawa ng maayos ang pangarap. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 18 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 24, number 16, number 10, number 27, number 6 at number 32, na gabay ng kapalaran. Capricorn, dapat ay laging masaya ang isipan para ang pag-ibig ay iyo ding na magagawa na maligaya, at ganoon din sa mga pangarap. Kung masaya ang isipan ay laging may dumadating na katalinuhan, para magawa ng maayos ang pangarap. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 11 at number 17, at sa 3-digit number ay number 4, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 25, number 10, number 22, number 39, number 31 at number 40, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, dapat ay laging masaya ang isipan para ang pag-ibig ay iyo ding na magagawa na maligaya, at ganoon din sa mga pangarap. Kung masaya ang isipan ay laging may dumadating na katalinuhan, para magawa ng maayos ang pangarap. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 13 at number 16, at sa 3-digit number ay number 4, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 33, number 16, number 40, number 21 at number 4, na gabay ng kapalaran.
Pisces, dapat ay laging masaya ang isipan para ang pag-ibig ay iyo ding na magagawa na maligaya, at ganoon din sa mga pangarap. Kung masaya ang isipan ay laging may dumadating na katalinuhan, para magawa ng maayos ang pangarap. Pisces, sa 2-digit number games ay number 8 at number 12, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 3, at sa lotto ay number 36, number 24, number 5, number 10, number 31 at number 42, na gabay ng kapalaran.